Hi guys. Eh, <laughs> kamukha. <laughs> Dami tingin ni misis ko niyo toy ah uh, kainan sa tabing. Ya toy. Uh, okay, ay ball. Big piso na ni lang. Mangkam iti pansit. Oh. Toy ti no kayo ti may ag high iti bigbigat ito ilang sent zone 1 alanay o oh, nato iti pansit na ni highball o oh. so, kahit yung kapsat ito ilang alanay zone 1 o oh. Highball na dapat sa sabagan siya dapat itong ulam dinakdakan o oh. dito so, dapat ito pizza da o oh. Bilang Apo Zone 1 iti Alanay. nai. Oh. Tabing kainan sa tabing bukid. Ayan. oh, oh sino iti mayat kakabsat ng mayag highball. Every day nga day iti highball da. Bid oh. ko ni misis ko. O. Oh. Hindi Gijay... kaya't na makapag highball nalaka lang iti per serving da. Oi, di paglutuan da. Ari jay da iyo ya. Kan kartu tak kaldero, nak kaldero ni. Oh. Di big bigat, no kay cuti pansit. May kayla dito oi. Naban ah. zone 1, kasi diglang. Oh. Tayo nyo absat. ngayon, nag-highball. Oh, no, dati girlfriend nyo, boyfriend nyo, may kaila dito, yo, kumpleto Okay, oh. so, at yung mag at pizza, damat. Okay, so, yung pansit kabagan, damat. Oh. pa dito, eh. Oh. Highball. Highball. phi chưa phạt phi chưa phạt phi chưa phạt phi chưa phạt phi ball high ball, high ball. Yeah,